So guys, hello mga kapaps. So, saan tayo pupunta? Sa anniversary ng ate ko, si Lombot. Itutour ko kayo kung saan papunta dito. Actually, nandito na ako mga kapaps. Ayan o, see? Andito na ako sa Nilombot. Nilombot. Ay, mga pamangkin ko, tsaka mga ate ko. Ayan mga kapaps, diba? Makikikain tayo mga kapaps kina ate ko. Let's do this guys. So guys, ito yung fish pan ng kapitbahay ni ate ko. Fish pan, madaming isda dito. Ewan ko kung anong mga isda yung mga dito. Mga kapaps, yung mga pamangkin ko. Mga pamangkin ko yung mga anak ng ate ko, magkakapinsan. <laughs> Magbari-bari kayo. Bari, bari, bari. Ayan. Ito tour ko kayo, mga kapaps. Diba? Malawak dito. Ang farm ni ate ko. Doon, nabanda yung farm ni ate ko. Ayun, yung kamanggaan doon, farm niya, mga kapaps. Ayan, isda uli dyan.
Opo, panta.
Ayan.
Tapos may isa pa po doon.
Pantat dyan.
Isa ka dun sa isa. Ano po yung fish tank?
Tatlo ba?
Yeah. Ay, hindi pala fish tank dyan.
Fish tank. Ay, akala ko fish pan. Ay, no, may CCTV. Hindi tayo makakanakaw ng isda kasi may CCTV. Di ba yan? Papunta doon, bukid na ba?
Papa.
Bukid na doon?
May ilog po doon.
Saan yung ilog?
Doon po.
Sige, diretsuhin natin hanggang sa mapagod tayo na.
<laughs> Ilog ba doon?
May ilog pa ba doon? Wala na.
Siguro may ilog pa doon kasi bukid to eh.
Parang walang ilog dito. Ang dito may aso. Wala na kayo na tayo.
Ay,
So mga kapaps, uwi na kami. Doon banda yung bahay na ate ko. So ang layo na ng nilakad namin. Ang ganda dito mga kapaps. Kahit mainit. Mainit nga lang, malayo sa mga tindahan. Pero maganda dito.
Layo-layo.
Pero hindi ko lang alam kung kaya kong tumira dito ng matagal. Kasi ang layo sa bayan, ang layo sa tindahan.
Ano na po sila? Ito po.
Tapos ilan lang yung bahay dito mga kapaps.
Ano, yung mga ahas.
Pero lahat naman dito is may CCTV. Lahat ng mga,
Oo. May ano po siya, may mga ahas po dyan sa mga bandaro.
ito mga bukid, fresh na fresh.
Bandaran. Fresh yung mga laging ulam dito. Yes. Malansi po. Malansi. Malansi. Malansi po. So, mga nag-ano na po. Ay, maligo dyan. Maligo, babaw-babaw.
Madaming isda, maliliit na isda oh.
Ilan lang po yung bahay dito? 1, 2, ay 2, 3.
Dito yung farm ni ate ko. May farm siya dito. Dito is bahay ni ate ko. Pero banda doon is kamanggaan. Manggahan na nila ate ko dyan.
Puntahan po natin yung
Oo, pero ngayon hindi naman seasoning ng bunga ng mangga.
Ate Angel!
So ngayon, ang makikita lang natin is kamanggaan.
Mga puno lang po
Oo,
ng mangga pero wala
mga puno lang ng mangga.
po bunga.
Ayan mga kapaps.
Ito po kayo.
Dito tayo dumaan kasi ayan mga kapaps, ito yung kamanggahan ng ate ko.
Hindi po kami makakadaan doon kasi po doon eh.
Ito yung farm niya.
Oo.
Farm nila yun.
Kasi wala yung susi niya.
Farm ng ate ko. Ayan.
Mangga niya po.
Bawat sulok dito is may CCTV. So safety naman sila kahit nag-iisang bahay.
Nga,
Ayan, maganda. Maganda sa ano. Ayan mga kapaps, oh. Ilang mangga din to mga kapaps.
yan po ito.
So mga kapaps, nandito na tayo sa bahay nila, sa farm ni ate ko. Ayan, farm niya yan.
Balik na po ulit tayo. Tayo.
Ayan, puros mangga lang tanim niya dito.
Pagdidiretso po natin yon.
Ayan.
Ano?
Doon yung bahay ni ate ko, papasok doon. So naglakad-lakad kami with my pamangkin.
Pagod na kami.
Say hi mga kapaps. Ayan, mga pamangkin ko to mga kapaps.
Hi.
So manood kayo sa vlog ko ha.
Apo.
Say hi.
Pag didiretso niyo po siya, may Tricycle.
Later on na lang, mga kapaps. Bye. Ayan, mga kapaps. Family of Romeo. Si Raon. This is my pamangkin, mga kapaps. Siya ay bakla. Oh my bakla. This is family of Siraon, sibling of Siraon family. This is my sister, Jovita from Pantal, Dagupan City. Also, Maria Kang from Catablan, Urdaneta City. See? Siblings of Siraon. Ang daming population ng Siraon.
Hindi, sa kila pa lang sticker.
Si Lenlen.
Abayag, abayag latan amo, tan namin karga na. Apay, naging
Ganyan yan.
Say hi. Hi, kamo.
Yan kasi, mga hindi ready.
Also have drinks there. Shot ko, no? What is this? Plato. GSM Summit.
Yan yung ano,
Then, also may videoke dito. Ayan, mga kapaps, it's vlog. Ito yung ate kong baboy.
Maganda naman.
Excuse me, mas maganda ako sa'yo, hello.
Si nanay, vlog mo si nanay.
Si Mada, vlog lang ni Ma.
Yung pamangkin ko maganda.
Hi, yeah. Hi, Lin Lin. How are you?
Grabe ka, reels mo ko na niya, nagaduman to star.
Nagli-reels ako, kaya lang ano, vlog.
Agkua ka, nyajay. I-like mo, agijay ko ka ti star. Tano
Tapos?
Walay kwarta dom, diman das, diman so pangalan mo. Mano mo nga eh.
Yes. Luto mo lahat to.
Yun lang ano.
Joy! Joy, ako lang kasingkatan lang. Busy ko, no? Busy! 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 Joy, korta ko na.
So, ayun guys, tapos na ang anniversary, kainan. So, ngayon, uwian time na. Nakapag-sharon na din ako. Ayan, mga kapaps, sharon-sharon ko na pag may time. Tataba ako ulit dito. Papapayat na naman ako bukas. Dami kong kinain ngayon. So, ngayon, uwi na tayo, mga kapaps. Thanks for the watching. Like and share, subscribe. Love ya.